Ngayong araw guys, sobrang saya nga pala guys ni Dugong kasi magluluto nga pala guys kami ng crispy pata. Matagal-tagal na rin kasi guys kami hindi nakakatikim ng ganito. At grabe guys, medyo nakakatakot palang magluto ng ganito kasi lumalaban siya, nagtatalsikan yung mga mantika. At noong naluto na nga guys, grabe sobrang saya ni Dugong kaya nag-food trip na rin kaagad kami. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, eh, maaga na naman kami tinanghali ng gising. At eto nga guys, kung mapapansin nyo, sobrang lakas nga pala guys ng ulan dito sa amin. At dahil nga guys, napakalakas ng ulan, eh nandito ako sa kubo namin at nakatambay at medyo nalalamig ako dyan. Nang bigla ko guys naisip na bibili kami ni Dugong ng pata para may ulamin kami ngayong pananghalian. Pagkagaling nga guys namin ng palengke, agad na rin kami nagbihis nitong napakaganda naming costume. Papunta nga pala guys tayo doon sa ating palaisdaan para doon tayo magluluto. At grabe oh, nung nakita ni Dugong yung pata, eh, sobrang saya niya. At noong nasa bangka na nga guys kami, kasama ko nga pala ibang tropa natin dyan kasi may tatrabahuhin sila ngayon dito sa munti nating palaisdaan. May papaayos nga guys tayo dito sa munti nating palaisdaan para mas magandang lumaki yung mga alaga nating bangus. Maya-maya nga lang guys, natatawa ko kay Dugong kasi nandito pala siya sa likod ng bangka namin at nilalamig talaga siya. Pero nung pinaalala ko sa kanya guys na ito ang pupudtripin namin ngayong araw, crispy pata, grabe na wala guys yung lamig niya. Tapos bigla siya nanguha agad ng panggatong at magluto na daw kaagad kami. Grabe, sobrang bilis naman magbago ng mood. Kaya nga guys, hindi ko na rin yung pinatagal at nagsindi na rin guys kami ng apoy dito. Alam nyo ba guys na pag nagbablog kami, para lang kami nagluluto-lutuan ng mga bata dito. <laughs> Ang unang first step nga pala guys natin gagawin ay lalagain muna guys natin itong pata ng baboy. Maglalagay lang guys tayo dito sa tubig. Syempre guys, dito natin yan lalagain sa kalderong ito. Sana nga lang guys, hindi ito umitim at hindi tayo mapalo ni nanay pag uwi natin. Lalagyan nga pala guys natin ito ng asin. Tapos lalagyan din guys natin ito ng sibuyas at bawang at saka laurel. Tapos lalagay din guys natin to ng paminta. Noong bata pa guys kami ni Dugong, sobrang saya na namin pag nakatikim kami ng ganitong klaseng pagkain, yung ganitong crispy pata. Kasi guys, sobrang talagang dalang namin makakain ito kasi napakahirap lang ng buhay namin noong mga panahon na yun. Nakakatikim lang guys kami nito pag may kasalan at syempre guys pag Pasko. Pero kahit ganun pa man guys, ay may pagmamalaki ko sa inyo, ay talagang natitikman namin lahat halos ng seafoods ng mga bata kami. Sugpo, alimango, lahat guys ng seafoods. Talagang kahit di kami nakakatikim masyado ng karne, solid naman yung seafoods. Ang kadalasan nga pala guys, tinatrabaho dito ni Dugong nung bata pa kami, naglalambat sila nung papa niya. Doon kasi guys sila sanay sa paglalambat. Tapos ako naman guys, pag sinasama ako ng tatay ko sa laot, eh pangangawil guys, magaling yung tatay ko kaya lagi niya akong kasama. Naaalala ko nga lang guys, sa sobrang aga namin gumising nyo, siguro alas tres pa lang na madaling araw ay nanghuhuli na kami ng mga ipapain namin para makapangawil. Ito nga pala guys yung munting palaisdaan natin, napakaliit lang nga pala niyan. Kaya guys, hindi masyadong lumaki yung mga alaga nating bangos kasi sikip sila dito. Dati nga guys, nangangarap lang ako ng mga bata pa kami ni Dugong na sana magkaroon kami ng kahit hindi man namin sariling palaisdaan, kahit arindo lang namin na palaisdaan, basta medyo malaki at mapag-alaga kami ng maayos. Pero alam ko naman guys na hindi pa huli ang lahat at darating din yung panahon na magkakaroon kami ng sariling palaisdaan o makakaarindo kami ng malaking palaisdaan. Alam ko guys, nandyan si Lord nakasuporta sa atin at syempre kayong lahat.
As long guys na wala tayong ginagawang masama at mabuti tayong tao, eh palagi tayong susuportahan ni Lord. At alam nyo ba guys na sobrang hirap magkaroon ng viewers dito sa Facebook page? Sobrang hirap guys kunin yung atensyon ng mga tao at syempre napakahalaga ng oras nila. Kaya sobra ako nagpapasalamat sa mga palagi nanonood sa amin dyan. Yung palang guys pag google nyo ng oras sa panonood sa amin, eh sobrang laking tulong na sa amin ni Dugong nun.
Salang na natin. Ayan, let's go. Sana hindi tumalsik. <laughs> Ay, bandera. Ang galing. Silipin ka, dagdag. Ang galing. Ay, no, ay, bandera.
Grabe naman guys, nakakatakot naman magluto ng ganito. Talagang tumatalsik-talsik yung mga maiinit na mantika at hindi pa nga guys namin maalis dito yung kahoy na nilagay namin. Kaya nga guys, sabi ko kay Dugong, eh takluban na lang muna namin ito para hindi kami mapaltok ano mainit na mantika. Share ko nga lang guys sa inyo, alam nyo ba guys, sa buhay natin ay dumadaan talaga guys yung paghihirap at yung mga pagsubok. Pero kung ano man guys yung pinaghihirapan mo ngayon, eh i-grind mo lang ng i-grind. Malay mo isang araw biglang aayos yung buhay mo. Sabi nga nila guys, trust the process at maghintay lang tayo. Talagang may perfect timing si Lord para sa pangarap mo. Kaya sa lahat ng mga gusto maging vlogger dyan na nag-struggle ngayon, basta magpatuloy lang kayong gumawa ng mga video at magiging masaya kayo katulad ni Dugong. Syempre guys, bago tayo kumain, wag na wag natin kakalimutan magdasal at magpasalamat kay Lord sa pag-iingat palagi sa atin.
Guys, tara! Ano pang iniintay natin? Samahan nyo na kami pumud trip ng crispy pata.
Kain tayo!
Let's go! Tara! Kain tayo guys. Check natin. Maluto nga. <laughs> Kuha, dogs! Guys, tikman natin yung balat. Sausaw natin sa sausawan. First bite. Mmm. Quality. Top. Medyo mahalang pa yung sausawan. Isa pa. Magal. Sausaw natin dito. Mmm. Solid. Sarap.
Kaya ayun guys, hayaan nyo munang panoorin kami ni Dugong habang pumufood trip kami dito at matakam na naman kayo. Dito nga guys sa part na to, hindi na ako pinapansin ni Dugong. Talagang kinurit niya na ng kinurit yung balat ng aming niluto. Sa mga solid supporters nga pala guys namin dyan, huwag nyo sanang kakalimutang i-share at mag-comment dito sa video na to at mag-react na rin. Kaya hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>